Saan ba dito yung ano? Mahanap. Ay! Sorry! Di ko sinasadya. Sorry ah! Di ko sinasadya. Wait lang.
Okay lang.
Ah, ano pala ginagawa mo dito?
Wala naman. Bagong lipat kasi kami dito eh. Taga dyan lang ako sa malapit eh.
Ah, okay. Carlos nga pala.
Ay. Carlos, pasensya ka na. Bagong lipat lang kasi kami sa lugar na to eh. Hindi ko pa masyadong kabisado.
Ah.
Pero hindi naman kalayuan yung bahay ko. Diyan lang rin sa malapit.
Ah, kaya pala. Kaya pala bago ka dito.
Carlos, nga pala. Nakakahiya man pero pwede bang makiinom?
Inom! Inom lang pala eh.
Kanina pa kasi ako nauuhaw eh.
No problem. Yun lang pala eh.
Thank you.
Lloyd, saan ba yung kapatid mo?
Hindi ko alam kung nasaan yung batang yun eh.
Bago-bago lang natin dito, nagagala.
Kung saan punta ng punta.
Pagsabihan mo yung kapatid mo ah.
Ah, kuya.
Oh, nandito ka na pala.
Kuya, parang napaswerte tayo ng paglipat sa lugar na to.
Bakit naman?
Hindi kasi ano, may nakilala kasi akong lalaki kanina. Carlos yung name niya, tas ang cute niya kasi.
Ikaw, Kayla ah. Kabata-bata mo pa. Dapat yung pag-aaral yung inaatupag mo.
Alam mo, bagong lipat lang tayo dito, puro landi ka. Di mo ba alam yung sakripisyo namin sa'yo?
Kuya, huwag kayong mag-alala. Mukha namang mabait at mayaman si Carlos, kaya safe na lalaki yun.
Mayaman naman pala eh.
Pagkakaperahan natin to.
Mukhang nakakuha ng malaking isda yung bunso natin.
Magaling pumili.
Pagplanuhan natin maayos.
Oh, Kayla, nililigawan ka ba nun?
Kakakilala pa lang namin, kuya, hindi pa, no?
Kapag niligawan ka ni Carlos, sagutin mo agad. Malaking tulong sa atin yun. Alam mo naman nangangailangan tayo ng pera, di ba? Ano, Floyd?
Tapos, oh, tama ka dyan, kuya. Tapos, alam mo, pagkakaperahan natin yun. Kaya huwag ka nang paligoy-ligoy pa.
Kuya, ba't naman kayo nag-iisip ng ganyan?
Ikaw, gamitin mo yung utak mo. Sumunod ka na lang, ha?
Oh, Kayla. Alam mo nang gagawin. Tuwaan mo to. Kunyari, nahablutan ka. Sumigaw ka ng malakas, humingi ka ng tulong, siguraduhin mong mapalabas mo si Carlos, ha?
Alam mo, mayaman si Carlos, pagkakaperahan natin yon. Basta gawin mo na lang pinapagawa namin sa'yo, ha?
Kuya, parang hindi ko kasi kayang gawin to eh.
Huwag ka nang umangal. Dito nakasalala yung pag-aaral mo.
Gawin mo na kung ayaw mo masaktan, ha?
Tulong! Tulong! Tulungan niyo ba ako?
Kayla, Kayla! Ano ba nangyari sa'yo?
Carlos, tulungan mo ako!
Ano ba nangyari?
Yung bag ko kasi ninakaw eh. May laman yun na 20K pambayad yun ng tuition ko.
Ninakaw!
Oo. Tulungan mo ako, Carlos.
Okay, sige. Papahuli natin magnanakaw na yan. Pero ang tanong, namukha mo ba sila?
Hindi ko kasi sila namukhaan eh. Carlos, hindi ako makakapag-aral kapag hindi ko nabayaran yun.
Okay, sige, ganito. Ako na bahala sa pang-tuition mo. Bigyan kita ng 20,000. Saka, huwag mo na bayaran yun.
Salamat, Carlos.
Kapagod yung ginawa natin kanina.
Habang tinakbo natin.
Pero alam mo, magaling yung bunso natin.
Siyempre, may tiwala ako dun eh.
Di ba?
Kuya.
Oh, diyan ka na pala. Buka muna dito. Oh! Ano, nakuha mo ba? Yun! Very good!
May panggas.
Napakagaling ng bunso ko na yan.
Magkano to?
20K, kuya.
Napakagaling!
Yun, may panggastos na naman tayo.
Kuya, last na yan ah. Hindi na ako magpapakita pa kay Carlos.
Kailan naman? Kung kailan gumana yung plano natin, saka ka magkakaganyan? Alam mo naman na kailangan na kailangan natin ng pera, di ba?
Alam mo, Kayla, may naisip ako. May susunod tayong plano. Kunwari, may sakit yung tatay natin. Kailangan ng malaking halaga.
Galing ng plano mo.
Kuya, hindi ko na kayang gawin yan. Hindi naman ako sanay sa mga gantong plano eh.
Kailan naman?
Kayla, ang laki ng sakripisyo namin sa'yo. Yung hinihiling lang namin, hindi mo pa magawa. Ha?
At ikaw ah, kung ayaw mong malintikan, sundin mo na lang yung gusto namin.
Naintindihan mo? Visit ka talaga.
Oh, Kayla! Wait lang. Ba't ano ba nangyari?
Carlos, natatakot kasi ako eh.
Wait lang. Upo ka muna dito. Hindi ka. Ano ba kasi yung nangyari?
Carlos, Carlos, natatakot ako na baka mawala yung tatay ko sa akin. Kailangan niya kasing operahan na nagkakahalaga yan ng 50,000. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng ganong kalaking pera.
50,000.
Tulungan mo ako, Carlos.
Kasi ganito. Sa'yo ko muna papera yung 50,000. Gagamitin ko sana yung pangnegosyo ko eh. Kaso, gusto kasi kita eh. Huwag ka mag-alala. Sa'yo ko muna ipaperam yun. Ha?
Salamat, Carlos.
Sige na. Tama na yun.
Oo, talo na naman ako. Buhay ito, oh.
Sir,
Oh.
wala ako kay Carlos.
Kayla, tagal-tagal na natin itong ginagawa. Maniwala sa'yo.
Huwag niyo nga kami pinagbobola.
Lloyd, kalkalin mo yung bag niyan.
Kuya, wala nga.
Ibibigay mo, masasaktan ka. Nya. Oh! Ang daming pere.
Yun naman pala eh. Masunurin naman pala to eh. Tatago ka pa.
Kuya, hindi ko na kaya to. Isusumbong ko na kayo.
Ikaw, bata ka.
Kayla, dito ka nga. Diyan ka!
Carlos, kumusta na pala yung napag-usapan natin nung nakaraan na itatay nating business? Ano, sisimulan na ba natin?
Yun ang sinasabi ko eh. Hindi ko alam. Siguro, i-delay muna natin yung pag-put up natin ng negosyo, bro.
Nako, bakit naman?
Eh, may nakilala kasi akong babae. Saka gusto ko siya, pre. Kaso, naawa ko sa kanya. Kaya, sa kanya ko muna pinaram yung perang pang negosyo natin.
Nako, baka mamaya, modus yan.
Hindi naman siguro. Jay, samahan mo ko.
Bakit? Bakit?
Samahan mo ko, bilis.
Lloyd, ano ba? Bilisan mo na. Ano?
Kuya, paano si Kayla? Kawawa naman yun.
Hayaan mo na yun. Kagagawa niya yun, di ba? Ginusto niya yun. Magdadamay pa tayo dun.
Jay, hanapin mo si Kayla. Alam ko ng pangmumodus nyo at paggamit sa kapatid para makakuha ng pera. Di nyo ba alam? Mali yun. Labag yun sa batas. Sir, arestuhin yung dalawang to.
Halika na, sumama kayo sa akin sa presinto.
Kayla, ano to? Tulungan mo naman kami. Di ba tayong tatlo gumawa nito? Kayla, ang laki ng sakripisyo namin sa'yo. Tapos ganito. Kayla, hindi kami pwedeng makulong.
Kahit mga kapatid ko kayo, di ko pwedeng konsintihin ang mga kalokohang ginagawa niyo. Mas maigi nang makulong kayo kaysa mas malala pang krimen ang magawa niyo. Sige na sir, damputin niyo na po sila.
Kayla.
Halika na, sumama na kayo sa akin sa presinto. Sir Carlos, sumunod ka na sa presinto para sa statement.
Okay, sir.
Jay, sumunod ka na din dun. Susunod din kami.
Sige, ako bahala.
So, Carlos, sorry nga pala sa nagawa namin eh. Sorry sa nagawa ko. Napilitan lang kasi ako eh. Kasi hindi ko gagawin yun. Kakasaktan ako ng mga kuya ko.
Kayla, alam ko naman lahat. Saka naiintindihan kita. Kaya mo ginawa yun kasi alam ko napilitan ka. Pero tama yung ginawa mo. Huwag ka mag-alala. Ako bahala sa'yo. Ako magpapaaral. Saka hanapan kita ng pag-part-time job mo.
Carlos, malaki na kasalanan ko sa iyo eh. Bakit ginagawa mo pa rin to?
Kayla, kasi gusto kita. Matagal na.